PhilHealth members can get twenty thousand worth of medicines yearly under Gamot Program. So last August twenty-one nga po, sinimulan na tong Gamot Program ng PhilHealth. Ito ay under din sa PhilHealth Yakap. Pwede nang uh, ipa-cover or sagutin ng mga ayan, PhilHealth member yung kanilang gamot uh, worth twenty thousand. Pero ganito po yung proseso para sa mga nagtatanong ha. Siyempre, kung ikaw ay registered na na PhilHealth member, dito ka na sa step two. Kailangan mo magparehistro sa PhilHealth Yakap. So, ang ginawa ko kasi, yung mother ko, nagpa-register siya. Sa cellphone nyo, uh, mag-download kayo ng eGov. Sa eGov na yon na application, available yon sa Play Store or sa App Store. Uh, pwede kayong mag-download doon ng eGov, tapos pumunta kayo ng PhilHealth. Tapos, register kayo sa Yakap program. Sa Yakap program, ayan, maghahanap kayo ng Yakap Clinic. For example, kami sa Manila. So, sa Manila yung uh, chinek ko na niregister ko na clinic. So, pagkatapos doon, ayan, pupunta kayo doon sa clinic na yon. Tapos, i uh, ano kayo, a-assess kayo ng kanilang doktor. So, I suggest ha, magpa, ano kayo, register kayo doon sa mga health centers. So, pagkatapos noon, uh, syempre, ma-assess ng doktor kung ano yung mga laboratories na kailangan mo. Tapos, uh, yun, papagawa niya sa yun. Then, saka kanya re-resetahan. Pero, in, in case naman sa akin, kasi yung parents ko, ma- ano na, matanda na. So, may maintenance na yon. Matagal na nagme-maintenance yon and nagpapalaboratory naman yun regularly. So, pinakita lang namin doon sa doktor. So, niresetahan na lang siya. So, diretso na sila na nagbili doon sa, what do you call this, sa accredited drugstores.